Hello guys, welcome back sa channel. Batang Bungo Ghost Hunter. Ah, malapit na Halloween. Kamusta na kayo dyan, guys? Sana mas mabuting kalagayan kayo, guys. My name is Jun Mahinay. Sisimula pa lang tayo. Pasensya na guys, uh, busy-busy ako sa sa biyahe ng tricycle. Kaya nyo, tuloy-tuloy natin pag-vlog araw-araw na to. Gusto ko sana magkaroon ng magkaroon ng nakakaabot ng one K subscribe. Sana supportahan nyo ko, guys. Kung bago ka lang sa channel nyo, guys, sa Batang Bungo Ghost Hunter, mag-like, mag-comment, mag-share, uh, subscribe. And guys, andito tayo sa Malabon. Malabon po ito, guys. Tabi-tabi po. Ayan, guys. Ikutin natin to, guys. Nasa baba tayo, guys. Ayun yung ano. Pababa tayo, guys. And guys, uh, makikirami tayo sa Cebu. Ay, marami po namamatay sa kanila. Tabi-tabi po. Yung mga papaya. Ayan guys, araw na nga, mainit tanghali ngayon guys. Eh, hindi pwede mapapasok kasi sabi. Puto namin ito, guys. Medyo baba rin. Hmm. Puro mga pamilya siguro tatlo.
Guys, ma hindi pwede pumasok daw, bawal daw. So, bakit kaya pinagbabawal kaya sila? Kasi hindi na sabi nila daw ay marami daw kumukuha ng mga buto. Ayan guys. Tabi-tabi po. Ay, nakalimutan ko pa yung A M S, hindi ko nadala. Ayan yung mga puntod. Ikutan natin. Kung bago ka lang sa channel ko guys, mag-like, mag-comment, mag-share ha. Ayan guys. Ayan. Di ba? At tinatabas yung damo. Hindi tayo mamarami mga ahas dito. Dami talaga mga ano, no? Yung tinatabas ng mga ano. Ah, ganda ng mga puntod nila. Ito na natin pinakadulong-dulo. Dito yung pinakatambayan nila. Akit tayo guys. Ah, ganda ng ano. Ah, ang ganda ng ano nila. Para hindi buma. Ayun. Kitang-kitang tanawin. Cemetery ng Malabon. Pababa muna tayo guys.
Ah. Ito mga butas. Aray ko. Yan guys, sa iniikutan natin ito guys. Ano kaya meron dito? Kawawa yung ano. Ano ba na ako? Iba nararamdaman ko dyan, parang kinakabahan ka. Pero maaraw naman. Parang maging malakas sa loob ng tao. Nandiyan. Kuya pala. Napakainit talaga. Grabing init. Ayos ako lang to. Kaya tayo nagpa-vlog guys. Eh, alam ko naman na namimiss niyo ako guys. Ah, araw-araw ko po magka-vlog. Huwag kayo mag-alala. Tabi-tabi po. Guys, ikutan na natin to guys. Balik na tayo guys.
At bukas guys, ah, bukas guys, ah, pupunta tayo sa mga sa Tugatog. Ay, ano, Tugatog ba? Caloocan pala, yung Sangandaan. Sangandaan Cemetery. Babalikan natin guys. Na ilang buwan na ako, hindi na ako nakakabalik. Alam ko, yung mga kaluluwa nandito sila. Iba hindi sila makabalik. Hindi sila nakakakit sa langit kasi may kailangan, kailangan nila dito sa lupa. Guys, kaya tayo ay mahal natin ang buhay natin guys. Ah, kung hindi naman tayo tayo magkakasakit. Kaya babalik na tayo sa biyaheng tricycle. Ay, nako. Buhay na naman. Para may sumusunod. Eh, ganda pa naman ng babae. Kaso mga pumanaw na. Ang daming tao pa lang. Guys, hanggang dito na lang tayo guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Support. Sana supportahan nyo ako. Sana walang mangyari sa akin dito sa cemetery. Lord, ayun. Lord, sana lagi nyo ako pinapanood. Ah, subscribe po kayo. Kung bago ka lang sa channel na ito, mag-like, mag-comment, mag-share. Subscribe. Batang Bungo Ghost Hunter. Hanggang dito na lang tayo guys. Ah, sa susunod ulit ng aking vlog ko. Maraming maraming salamat. Paalam guys.